Ayan. Ang hirap dito sa ano?
Paita ning pobre ta oy.
Ang hirap dito sa Saudi guys. Ayan.
Kay bisag galain ning atong lawas, obra jud sa baod para naa ra juy makaon.
Dahil ayun, close na yung trabaho namin. Ayan, pwede na ako mag mag-content guys. Yan. Ah, content ko ngayon ay <clears throat> uh, shout out muna sa inyo lahat yan.
Nug abot sa balay, kapoy na kaayo ning lawas. Nang uban naay asawa, moobra sila sa baod.
Uh, saan man kayo sulok ng mundo guys, ay magmukbang tayo ng ano guys. Mm, tuyo.
Inog abot sa ilang balay, bisag kapoy, kiyod gyapon.
Tuyo guys, oh. Saka kamatis, ayan, samahan nyo sa I C B Mix guys. Magmumukbang tayo ng tuyo. Saka maraming kanin. Yun, ang hirap talaga dito sa Saudi guys.
Oh my God.
Yan, samahan nyo kay I C B Mix guys. Magmumukbang tayo ng kamatis. Pasensya na guys kasi wala kasi akong pangmukbang na pambili ng lechon. Kaya dito magtiis-tiis na muna ako sa tuyo at saka itlog. Kaya marami talagang nang ayaw magpag, makipag-asawa ng mga contraction boy. Dahil may hirap lang. Ayan guys, ito na. Uh, samahan nyo si I C B Mix. So, <clears throat> whew, huwag kayong kukurap guys. So yun, dito lang sa kay I C B Mix. Mix in the mix. Yo, yo, yo. Ayan guys, umpisa na natin. Huwag kayong kukurap. Eh, ang hirap dito sa Saudi guys. Yun, dito lang ako sa, ano, sa aming budiga. Ang hirap talaga ng buhay sa Saudi. Tara guys, umpisa na natin yung ating mukbang. Hmm, sarap. Hmm. Mm. Hmm. Hmm. Sarap guys, oh. Hmm. Hmm. Kain tayo guys. Yan. Hmm, sarap. Hmm. Kamatis guys. Hmm. Hirap dito sa Saudi. Guys, oh. Makatas-katas pa. Hmm. Shout out guys, shout out. Shout out dyan sa Pilipinas. Sa mga pamilya ko dyan, shout out guys. Yung lahat dyan. At mga Bisaya dyan, shout out. Hmm. Inom tayo tubig guys. Tubig guys. Samahan niyo ako guys, kumakain tayo.
Wow. Wow. Wow.
Wah semua.
Wow. Wow. Wow.
Wah semua.